Kautusan sa D O T R officials na mag-commute dapat pamarisan ayon po yan kay Attorney Ariel Inton. Doble-doble ang araw-araw na dagok ng sandamakmak na commuter sa Pilipinas sa tuwing bumibiyahe, papasok sa trabaho o eskwelahan. Bukod kasi sa pag-aagawan at pagsisiksikan sa mga pampublikong sasakyan, traffic din ang numero unong kalaban ng mga ito na siyang nagiging sanhi ng pagkalate sa dapat nilang puntahan o pasukan. Dahil sa ilang taon ng problema ng mga commuter, naglabas ang Department of Transportation o D O T R ng kautusan mula sa direktiba ni Acting Secretary Banoy Lopez, kung saan nakasaad na dapat ay maranasang mag-commute ng matataas na opisyal ng D O T R at least once a week para personal na maranasan ng mga ito ang araw-araw na pinagdaraanan ng mga commuter. Isa itong hakbang mula sa ahensya para siguruhin na epektibo ang magiging implementasyon ng kanilang mga proyekto. Ayon sa kautusan, kabilang ang mga undersecretaries, assistant secretaries at direktor sa mga naatasang mag-commute at sumakay sa EDSA Busway, M R T three, L R T one, L R T two, kasama din po ang jeep. Kaugnay nito, pinabura naman ng presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection na si Attorney Ariel Inton ang nasabing kautusan at sinabi sa opisyal na panayam ng D W I Z na dapat ay magsilbi itong halimbawa sa iba pang mga ahensya ng gobyerno. Ayon pa kay Attorney Ariel Inton, magsisilbi itong paraan para maisapuso ng mga D O T R officials ang iimplementahan nilang mga solusyon para pagaanin ang buhay ng mga commuter.
Yan, yan eh, magandang panukala. Sana naman ay uh, sundin ng mga na, ano, yung mga D O T R officials at maging example sa ibang mga ahensya, especially yung sinabi niyo sa Congress.
Mm. Oo, oo. Oo. Pero ayon kay Attorney Inton, sa katunayan ay hindi na kinakailangan pang maranasan mag-commute ng isang tao para malaman ang kalbaryo ng mga commuter. Pero, anya, mas maigi na maramdaman at mas maintindihan ng mga opisyal ang araw-araw na hirap ng maraming Pilipino, lalo na ang hirap para makasakay, lalo na kapag umuulan. Samantala, nakiusap naman ang abogado na huwag nang parusahan ang mga jeepney drivers na gustong makiisa sa isasagawang three-day transport strike ng mga tsuper na nais lang namang maglabas ng kanilang hinaing sa flood control scandal. Gayong hindi pa naipapagkaloob sa kanila ang request nila na fuel subsidy. Gayunpaman, kumusta naman kaya ang magiging experience ng mga D O T R officials lalo na at ngayon magsisimula ang implementasyon ng nasabing kautusan at ngayon din ang simula ng three-day transport strike ng mga transport groups. D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.